What's up guys? So ngayon papaliwanag ko kung paano gumagana yung DIY mechanical overflow natin o yung siphon. So guys, ito nga pala, kinuha ko na to. So papaliwanag ko dun yan. Pero ito muna, example nung tumigil na siphon. So tumigil kasi to kasi nagalaw. Ayan, kita nyo naman maluwag, di ba? Nung kasing dinesign ko to, merong nakaipit dito dati. Dito. Dapat may nakaipit dito. So kaya kapag ginawa nyo to, pag ginawa ko yung tutorial, syempre mas maliit dapat yung gap nito dito. Dapat sakto lang. O kaya ipitan nyo. So yun yung reason kung bakit huminto yung siphon ng isang gabi. Hindi ko kasi malagyan ng sponge na palaman kasi malakas ang ulan, bumabagyo. Ayan. So ayan, dami kasi nagko-comment eh, hindi daw ano, matic. Ayan. So hindi siya matic, syempre kasi pa-prime mo. Pero after nun, matic na siya dapat. Oh. So ito ha, pa-prime ko siya. Yung priming nandun sa una kong reel. Ayan. So pag natanggal nyo na yung hangin sa loob ng tubo, pwede nyo siyang ibalik. Ayan. So tatakbo na yung siphon yan. O kita nyo, nakabitin lang oh. Kaya ano, kaya ihinto yan kapag nagalaw. Pag nag-balance na yung tubig dun sa kabila, pag nag-balance na yung tubig dun sa kabila, tapos nagalaw, syempre masisira na yung siphon. Oh, hindi perfect yung solution natin pero ayan, gumagana. So syempre, pag umabot dun yan sa level nito, hihinto na yan.
Go.
Ayan, so guys, ito na. I-explain ko na ulit to. Okay, so yung siphon natin, ideally dapat pantayan. Kasi ito kasi, kaya humihinto to, ito kasi hindi ko finix. Pwede nyo palitan yan. Okay? So ito kasi yung magde-decide kung gaano kataas yung tubig na kung saan siya hihinto magtapon ng tubig dito sa kabila. Okay? So ito, maaaring may magsip na hangin dito. Ayan. Kaya humihinto minsan. So ayun. So kung gusto niyo ng perfect na or mas mataas ang chance na hindi siya huminto, syempre i-seal nyo to. Seal nyo. Ako kasi nire-reuse ko to. Ayan. Teka lang, umambon, lipat ako. Ayan. So ito ngayon guys, paliwanag ko sa inyo. So mas madali nyo maintindihan. Okay? So yung pag-prime niya, kailangan lang talaga matanggal niyo yung hangin dito. Yung ibang design nito, meron ditong ano, tubo para hihigupin mo yung hangin o pa-bleed mo yung hangin para mabuo yung siphon. Sabihin, para magdugtong yung tubig. So itong sa atin, mas simple siya. I-bleed mo lang yung, palalabasin mo lang yung tubig para gumana na yung siphon. Lipat lang tayo ng pwesto. Ayan. So nakita nyo tong ano natin, ilubog ko yan. Ayan. Tapos yung level nung nasa kabila, yun yung kung saan siya titigil. Ayan. Pakita mo nga tong kabila man. Ayan. So pag huminto yun, pag na-reach na yung level doon sa kabila, hihinto na yan syempre.
Oh, try natin ha. Para isang paliwanag na lang. Ay, hinawakan ko guys ha, para hindi magalaw. Ayan. Try natin. Maubos. Ayan. Dati nilalagyan ko yan ng sponge filter dito. Ngayon nakakuha ko nito, maganda pala to. Ilalagay ko lang dito, wala na siyang ano. May pangharang na siya ng ano, babara sa kanya. Ayan. So, technically ito, malapit na itong maubos eh. Umuuga na lang siya kaya siya nalalagyan ng tubig. So, ngayon, patay na, di ba? Di ba? Kuwari, ganyan. Na-reach na niya yung sagad niya, patay na. So, ngayon, dadagdagan ko ng tubig. Andar ulit yan. Andar ulit yan, boy. Ayan. Ayan. So, yun yung matic. So, as long as di nagagalaw to. So, kaya kung sinabi doon sa isang video na hindi na gumagana, kasi nagagalaw kasi to. So, kailangan lang yan ipitan dito ng ano, ng sponge or tela, o gusto nyo, i-fix nyo siya, o whatever the means na mai-fix nyo to dito sa ano, basta hindi siya gagalaw. Ayan, yun lang yun. Kung ako sa inyo, kapag doon sa tutorial natin, pag tinuro ko na sa inyo kung paano gawin, kung hindi nyo pa rin alam, iiklian nyo lang to. Ayan, isakto nyo dito sa lalagyanan nyo, tapos yun na yun. Ayan. So ayan guys, oh, naubos na siya. Oh, babawasan ko tubig. Oh, babalik ko dun sa kabila. Oh, putol siya, di ba? Pag lang nabuhusan siya ng tubig, kaya, oh, andar yung siphon, di ba? So, dinagdagan ko yung tubig. Ayan. O, kuwari, umulan, di ba? No, nadagdagan yung tubig. Ayan, andar yung siphon. Di ba? Yun yung ibig sabihin ng matic. Di ba? So, yun lang guys. So, sana naintindihan nyo. Yung sa mga hindi pa rin naniniwala dyan, bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Ayun. So, yung mga may gustong umorder nito, tuturo ko naman kung paano gumawa eh. Pero kung gusto nyo umorder, sige, magtitinda tayo nito. Okay? So, kung gusto nyo umorder, mag-comment lang kayo, i-PM nyo ako. Sabihin nyo lang, ano, overflow siphon, then tingnan ko, kolektahin ko yung order, then igagawa ko kayo. Okay? Hindi ko pa alam kung magkano, pero syempre, tutubuan ko ng konti yun. Medyo matrabaho gawin to. Okay? So, kung I prefer, kayo na lang gumawa. Okay, sige. Yun lang guys.